Guys, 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 guys. Hello, ito na pala ako nagbabalik sa ano, Bulilit's channel. Don't forget to like and subscribe. Oo nga pala. Di ba sabi nyo magko-comment kayo ng username nyo? Mag-comment na kayo para mabigyan na kayo ng mga brainrot dito. Yan guys. Ayan guys. Kahit anong gusto nyo, bibigay ko sa inyo. Basta ilagay nyo muna yung username nyo, paano kayo mabibigyan. Tsaka pa nga pala guys, yung mga na hindi nakaabot sa update dyan, don't worry. Bigyan ko na lang kayo. Nagbabalik na pala ako. Ito si Kuya Bulilit, joke lang. Ilalagay ko kayo sa private server ko, kaya i-comment nyo na yung username nyo. Oo nga pala. Yung sa mga subscriber ko dyan, thank you sa inyo very much. Thank you very much sa inyo. Dahil, hindi dahil sa inyo, hindi ako makakaabot ng eighty-one subscribers. Thank you sa inyo. Thank you po. Thank you sa mga nag-subscribe dyan talaga. Thank you talaga. Super helpful kayo. Thank you po talaga. Kahit ano, unti lang kayo. Importante kayo maka-finish ako ng pagkaka-YouTube ko dito. Guys, mag-aral kayo mabuti kayo. Ako nag-aral ako mabuti. Uy, baka kayo, di kayo maniwala.
Tagal ako ng sa bahay.
Guys, sino yung mga matatalino dyan ah. Okay lang kahit hindi kayo matalino. Basta mag-aral kayo ng mabuti, ayun ang importante. Makakatulong sa magulang niyo yun. At saka huwag kayo maging salbahe guys ha. Nagbabalik na pala si Kuya Nathan. Ito nga pala ang Kuya Nathan niya, nagbabalik na sa Bulilit Channel. Yan guys ah. Don't forget to subscribe in Bulilit Channel. Kung gusto nyo pa mag-update ulit ang aking videos. Kasi guys, matagal ako hindi nakaka-upload, diba? Yung kapatid ko nagbabantay ng aking videos na babaeng kapatid. Kasi nga guys, nalayo ako dito. Sorry kung di ako nakapa- nakapag-upload. Sorry guys. Oo nga pala. Huwag kayo mag-alala, bibigyan ko kayo ng bagong brain rot. Mamili lang kayo, tsaka mag-comment na rin kayo kung anong brain rot tsaka username nyo. Bye-bye!